For as low as 450 pesos, you can start your own perfume business and skincare products. Dito lang yan sa Villa Perfumes, QQ Mall, Quiapo, Manila. Meron tayong body mist, all items sa halagang 99 pesos lang at pwede mo itong makuha sa halagang 90 pesos sa wholesale price. Mga trending na mga panlalaki at pambabaeng perfumes, meron tayo ditong 5 for 450 pesos and 10 for 800 pesos na pumapatak lang na 80 pesos ang isang peraso. Lahat ng perfumes natin dito ay inspired by famous and luxury brands. At kung best seller lang din naman ang hanap mo, nandito yung napakarami nating different kinds of perfumes natin ng mga pambabae, guys. 110 pesos, makukuha nyo yan sa wholesale price. At makikita nyo naman, sa mga design pa lang talagang panalo na. At kung ito makikita nyo sa iba, ito binebenta to na nasa 500 to 750 pesos. Sa iba pa nga umaabot ng 1,000 yan, mahigit eh, di ba? So dito, 110 nyo lang makukuha yan per piece. And dito naman sa side na to, yung mga panglalaki natin na mga best selling perfumes din natin, no? At hindi lang po yan yung meron dito sa kanila. Meron din tayo dito mga different skincare products, mga iba't ibang klase ng mga whitening lotions, meron tayo dyan mga niacinamide, at sakto-sakto ngayong sa summer na rin, di ba? So eto, siguradong mabenta to sa market ngayon, lalo na maraming naghahanap ng mga pampaputi, di ba? Mga pampabango. Okay, so this is the perfect time para makapag-try na rin kayo ng negosyo ngayong taon. And makikita nyo naman guys to, so full stock tayo ngayon at meron nga tayong i-deliver. Ito from Cavite to Cavite, ito naman to Palawan. So imagine kung gaano kalalayo yung mga nag-order talaga dito sa Villa Perfumes at saktong-sakto sa mga nais mag-business dyan or magdagdag ng extra income. Lalo na napakataas na ng inflation rate ngayon dito sa Pinas, of course. So hindi nasasapat yung kinikita natin sa trabaho. So kailangan talaga mag side hustle or side job na kailangan talaga idagdag to supply our daily needs. Kaya naman perfect na perfect ang Villa Perfumes para sa inyo. Sila mismo ay direct supplier sa mga iba't ibang klase ng mga store na sinusuplayan din nila dito sa, hindi lang sa buong Manila, no? Even Luzon, Visayas, Mindanao. So nationwide po tayo. Ang mga pabango natin dito guys is very affordable and long lasting. Proven and tested ko po yan dahil I personally use these perfumes din guys. Talaga namang napakabango at talagang hinahanap-hanap din ng mga nakakaamoy sa akin, di ba? So talagang solid ang pabango ng Villa Perfumes guys. Pambabae, mapalalaki, talaga namang napakabango. At sa design pa lang, panalong-panalo na talaga. Siyempre, sa mga gustong mag-inquire, sa mga nais mag-order, so good news dahil pwede kayo mag-order sa kanilang official Facebook page. And mayroon na rin silang store online. So you can check the comment section nitong video para sa ibang information. Sa mga nagtatanong nga pala na location, dito lang po tayo sa loob ng QQ Mall, Quiapo, Manila, no? So along Quezon Boulevard, ayan po yung Quezon Boulevard, palabas po ng QQ Mall, no? And then dito naman sa kabilang side, kung dito kayo mapapadaan sa may Quiapo Church, ito naman po yung Evangelista Street.
And dito po tayo ngayon sa may malapit sa katabi lang actually ng Isetan Recto. And then 2 minutes from LRT station, no? So very accessible yung place dahil nga nasa may pagitan lang din po tayo ng Quiapo Church at ng Isetan Recto. So pwede nyo pong ipin sa mapa ang QQ Mall and then automatically, so hanapin nyo lang ang Villa Perfumes dahil alam na po ng mga taga rito yan. At syempre, araw-araw silang open dito, alas 9 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi.